Inaasahang nasa mahigit 30 patrol boats ang ipagkakaloob ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pambansang pulisya. Layon nitong palakasin pa ang ugnayan ng dalawa para sa pangangalaga ng kalikasan. Nagbabalik Kirby Cristobal sa detalye.
Magkakaloob ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ng nasa 60 38-footer patrol boats sa Philippine National Police Maritime Group upang mapalakas pa ang ugnayan para sa epektibong pagpapatupad ng batas pangisdaan. Ito ang inihayag ni Agriculture Undersecretary at BFAR National Director Eduardo Gongona matapos magsilbi bilang panauhing pandangal sa ika-26 na anibersaryo ng PNP Maritime Group na ginanap sa Campo Crame.
Given this 21st day of February in the year of our Lord 2017 at Main Hall, Multipurpose Center, Camp Crame, Quezon City.
Ayon pa sa opisyal, matagal nang katuwang ng ahensya ang pulisya sa pangangalaga ng karagatan kaya't buo ang suporta nila sa mga programa na isinusulong nito para sa kapakanan ng bawat Pilipino.
Ang mga dagdag na patrol boats ay magagamit ng Philippine National Police Maritime Group sa pagtatanod sa ating mga karagatan. Sa pamamagitan nito, mas mabilis tayong makakaresponde sa panahon ng pangangailangan, makapag-hahatid ng serbisyo sa ating mga kababayan at mas epektibong mapoprotektahan ang ating mga yamang tubig.
May temang selebrasyon na yamang dagat ating pangalagaan, paigtingin, batas pangkalikasan.
Plaque of Merit is presented to Mariano Dapil Loza, Chief Regional Maritime Unit
Umaabot naman sa mahigit 3,000 mga lumalabag sa batas ang naaresto na ng PNP Maritime at mas paiigtingin pa ito para sa safety at security ng ating mga kababayan. Dumalo rin si PNP Chief Ronald Bato de la Rosa sa nasabing pagdiriwang kung saan nanguna ito sa pagbibigay ng parangal sa mga pulis at sibilyan na nagbibigay suporta sa PNP Maritime Group.
Commission Officer of the Year for Administration. Plaque of Merit is presented to Police Senior Superintendent
Inihayag naman ni Gongona ang kanyang pagbati sa masayang pagtitipon ng nasabing grupo.
Nawa ang parangal na iginawad sa inyo ay magsilbing inspirasyon upang lalo pa ninyong pagbutihin ang inyong serbisyo sa bayan. Asahan naman ninyo ang walang sawang suporta at pagtangkilik ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ang aming mga linya ng komunikasyon ay laging bukas para sa inyo. Hangad din namin ang inyong kaligtasan sa lahat ng panahon at tuwi-tuwi ng tagumpay sa inyong mga operasyon. Alalahanin ninyo na ang inyong tagumpay sa pangangalaga sa ating yamang tubig ay tagumpay ng pamahalaan at tagumpay rin ng bawat Pilipino nagmamahal sa ating kalikasan.
Mula Campo Crame para sa PTV News, Kirby Cristobal.